Alas kwatro ng umaga ng ikalawa ng Hunyo taong dalawang libo't isa, pumasok ang Abu Sayyaf sa Lamitan Basilan, kasama ang kanilang mga bihag. Kinubkob nila ang Doctor Jose Torres Memorial Hospital at ang Saint Peter's Church Compound. Ang leader ng grupo, na kinilalang si Abu Suleiman, ay nagsabi na ang kanyang grupo ay isang suicide squad, at may hawak silang dalawandaang hostages. Gayunpaman, ayon sa mga militar, ang mga ekstremista ay mayroon lamang silang hawak na dalawampung bihag. Hiniling ni Abu Suleiman na itigil ng militar ang kanilang mga operasyon sa kanyang grupo, kung hindi, ay papatayin nila ang mga hostages. Pinalibutan ng mga militar ang ospital at simbahan at nanawagan sa Abu Sayyaf na sumuko na. Para maiwasan ang mga sundalo, nag-deploy ang mga ekstremista ng mga sniper mula sa mga rooftop. Ang puwersa naman ng gobyerno ay nag-deploy din ng mga helicopter gunship at mga sundalo at nagpakawala ng rocket.